Boss, ang laki sanga, oh. Boss, ang bagsak na.
Ipil ka lang.
Natin dito mga boss yung Oh. Oh, ang laki nabuwal ah. Ano to, ipil?
Ipil-ipil yan. Kaya tabasin lang namin ito bumuhal.
Ayan oh.
Baka maano.
Ito mga boss, oh. Nabuwal na naman. Ayun oh. Bulok na naman yung mga
Yari yata niyo ito.
yung pinakapuno, bulok na naman. Ayun oh.
Giant ipil. Yung ano, giant ipil yan.
Bulok, kaya bumuwal. Ayun oh, bulok na oh.
Yun yung sa may kay Bombay.
Mga boss. Bibirahin na naman natin to mga boss. Patay na puno. Ayan oh, bumuwal. Ayan mga boss oh. Bulok na yung ano, pinakapuno niya kaya nabuwal. Ayan oh. Buwal na puno mga boss oh. Yan. Bibirahin natin yan mga boss. Ayan, oh. Pwede pa yan. Ayan oh. Yan mga boss, patay na ano, nabuwal. Boss, bibirahin na natin yung nabuwal na puno. Yan, bulok na oh. Alright. Yan. Yan, chop-chop na natin mga boss yung buwal na puno. Ayun, laki ng butas oh, sa ilalim oh. Yung lupa na yung loob.
Okay na. Kaya pala nabuwal, eh, sobrang bulok na yung gitna niya. Oh, empty na yung gitna niya, oh. Oh, tapos na. Okay na, tapos na natin. Hakutin na lang to.